Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at panakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Majestic. Sa Gensan to ah.
괜찮아. 괜찮아.
Gensan.
괜찮아요. 괜찮아.
Nasa palengke.
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.
Bola lang yan.
괜찮아.
Sa Gensan nga ito.
아, 괜찮아. 괜찮아요.
Hindi totoo yan.
Hmm.
괜찮아. 괜찮아.
Nag-loading.
괜찮아요. 괜찮아. 땡닝닝.
Ting ning ning daw.
괜찮아. 괜찮아.
Yes.
괜찮아요.
Ang lakas ng trip.
Anak ka ng
Kaya, pabili.
Gagamba.
Ah, parang hyena.
Nasa sachet daw.
Ba't ganyan gagamba pag nasa sachet? Gagamba sa sachet? Nakakahinga ba yan?
Ano?
Oo.
Legit yan.
Totoo ba yan? Ba, di ba ginagalaw?
Mukhang di naman eh.
Gagamba sa sachet.
Hindi totoo yan.
May tae pa to isa, oh.
Pitbull na ata yan eh.
Ayos na taryahan.
Happy Valentine's Day.
Uy, sana all.
Dahil dyan may flower ako sa'yo.
Happy Valentine's Day daw.
Flower.
Flower. Harina.
Bájate, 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 bájate. Saca, saca, saca.
Hmm. May na-interview.
Se cayó.
Ikaw naman si ate.
Fíjate.
Ginagawa mo.
¿Se cayó?
Ngumiksena pa.
La niña.
Para wala nangyari.
Anong course mo maliban sa of course? Eh, eh di ano, of course not.
Of course not, maliban sa of course. Ayos yun ah. Uy.
Huwag mong subukan.
Phone na yan eh.
Masisira ang buhay mo.
Dadamputin talaga. Kaso, kunwari pa. Kaya na nakadikit. Ah. Ah, ang lupit nun ah. Subukan niya rin. Wave.
Nay, may coach ka rin ba? Teka anak, check ko lang. Ah, ito, merong isa.
Coach, nagikuto.
Huwag mong subukan.
Ah. Ayun. <laughs> Tumakbo pa kasi. Isa rin to. Nalaglag pa nga. Hmm. <laughs> Puro sira. Ah. Yay. Ayun. <laughs> Ato ko. Ko daw. Hmm. <laughs> Akala niya ulam. Ba, lupit yan ah. <laughs> Eh, ito lang. Ah, yan pala. <laughs> Ang arte kasi pagkakahawak eh. Ayan tuloy. Hmm.
Hello.
May patalon-talon pa kasi. Yun ba nga ayaw mo madumihan pero wala na, mas ma mas marurumihan ka na.
I don't want peace. I want problems always.
Genius daw.
God have mercy upon us.
Bakit kaya? Oh, pwede. Kaya lang matatapon. Wala yung pilay nakatayo. Nakalimutan niya. Oh, nalunok niya.
Oh no!
Muntikan na. <laughs> Mabuti na lang. Nailabas niya pa.
We nini wewe, show haikuhusu hii babu.
forty-one na siya. Ayaw niya.
We vipi?
Binaligtad niya yung fourteen. Pag si ate naman, pag binaligtad niya yan, ninety-three.
I don't want peace. I want problems always.
Diba? Lakas naman. <laughs> Marupok yung sako ng simento.
Hello.
<laughs>
Wala
Hmm, sarap kaya maligo.
Wewe, show haikuhusu hii babu.
<laughs> Ito naman.
We vipi?
Ayaw niya maligo. <laughs> Ayaw? Ayaw matusok. Patulong pa siya kay ate. Hmm. Ganyan lang daw yan.
<laughs> Mas malala. Ah. Agyat. Ah.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Laki ng cake niya. Hmm.
Mami, mami, natatawa ako sa kasama ko sa trabaho, saka yung asawa niya.
Hmm.
Totoo ba yung sinasabi nila pagka babaeng walang dilig, mainitin yung ulo?
Ano naman sa'yo? Mukhang totoo nga, idol ah. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol uh, Lax Taliano, Idol Rolly Azanyol, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Joey Boy Maggamay, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Marvin Caranto at maraming salamat din sa suporta Idol Loreto Castro, Idol Hernanis Noring Butin, maraming salamat. Shoutout din sa iyo Idol Ferdinand Basilio Tiga Cebu, Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Shoutout muli para sa iyo Idol Ariel Teves, Idol Nina Ibdani, maraming salamat sa panonood. At shoutout din kay Idol Noel Panganiban. Shoutout din sa iyo Idol Emerson Madrona. Maraming salamat din po sa panonood Idol Andy Martirio ng Japan. Maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta mga idol. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.
I want problems always.
Ah.
God have mercy.
Eh, lakot.